So what's up mga keepers? Good morning. Yan, inalis na natin yung mga fry dito ng mga full gold. Yan. Balak kong lagyan to ng Dimilin. Kaso di ko alam kung saan yung nabibili. Kaya comment kayo mga keepers kung may nabibili ba dun sa patukaan ng manok. Para yan makakabili na tayo. Ito na yung mga fry oh, ng full gold natin. Then ito yung mga breeder. Yan. Nagka-anchor worm kasi ito eh. Nung dalawa natin na full gold dito. Uh, kinuha natin na pang crossbreed. Yan. Kaya baka naman mga keepers, ask ko sa inyo kung may nabibili ba sa patukaan ng manok yung Dimilin na pampaalis ng anchor worm, pampapatay. Yan o. Para dito babad na lang natin. Then kapag nababad natin ng two to three days, water change natin din yan, lagyan na natin ulit ng isda. Ito lang kasing tab na to yung may anchor worm sa atin. Ito kung dito, wala naman mga bossing oh. Yun, nakasabit pa nga oh, yung P K B M red eye natin. Kasi natin. Nakasabit pa nga. Ginagawa mo dyan. Hmm, red eye natin yan na P K B M. Kaya yan, comment kayo mga keepers kung saan nabibili yung Dimilin na pang gamot sa anchor worm para ma ano natin dito, maagapan natin. Baka kasi dumami pa to dito sa mga tabs natin, mahirap na. Kaya ayan, agapan na lang natin.